Mhm.
Dito po sa, yun nga po, pagbas, pagsubasta po ng, uh, kwan, ng bigas uh, mula sa N F A.
Mhm.
Uh, ang dahilan kasi ay kwan eh, taliwas itong pagsusubasta na ito at pagpapalabas po ng bigas mula sa N F A uh, doon sa naging kautusan ng ating Pangulo kamaka- kamakailan lamang na ipapatigil muna yung pag-aangkat ng bigas sa buwan ng uh, September, uh, September at saka October dahil uh, pag pinayagan po ng gobyerno yung patuloy na pag-aangkat, eh lalo pa ngayon ay nag-umpisa na po yung anihan, eh lalo pong magpapababa ito sa ano po, sa presyo ng palay para sa ating magsasaka.
Mhm. Mhm. Mhm.
O ngayon, ang problema, uh, pin- kung pinatigil mo yung imp- importasyon pero pinapala, pinaparelease naman natin mula sa mga bodega ng N F A yung bigas, eh ganoon din po magiging epekto. Nagdadagdag po tayo ng supply, uh, kaya ang epekto, ang, ang, ang resulta po niyan ay talagang bababa pa rin po ang presyo ng palay. So mukhang kwan po, uh, contradictory <laughs> itong mga recent ano po, uh, actions ng ating pamahalaan.
Mhm.
On the one hand, pinipigil ang importasyon, tapos kamakailan lamang ay pinapabaya, pinap, pinapabaya naman po yung pagpasok po ng karagdagang bigas sa merkado mula po sa National Food Authority.
Mhm. Ano po ba yung pinakalayunin po ah, ng ah, Department of Agriculture o ng ah, ating gobyerno, ano? Kung bakit ganitong action po yung nais po nilang ah, isakatuparan o isagawa, Sir Leonardo? Ano bang magiging, ah, sabihin natin, ah, meron bang magandang magiging epekto po ito, especially sa ating mga magsasaka?
Sari-sari po yung nari- nababasa ko at narinig ko po, pero mukhang ang isa po yata sa pinakadahilan ay punong-puno pa rin po mga bodega ng N F A ng nakaimbak na palay at saka ng bigas.
Mhm. Mhm.
Eh siyempre, pagkapuno ang, ang uh, kwan po, ang bodega ng N F A tapos uh, anihan na po ngayon, mahirapan po silang makabili ng bagong ani, bagong ani na palay mula po sa ating mga magsasaka.
Mhm. Mhm.
So it's really to me, uh, ito pong uh, pagsusubasta ng, ng bigas ng N F A ng kanilang uh, kasalukuyang mga uh, supplies para, para po principally para mabawasan po yung espasyo sa kanilang mga bodega.
Mhm. At uh, kabilang din po dito po sa mga pwede pong uh, maka ah, bahagi sa auction po na ito, maging ang mga private entities, hindi po ba ito maging ah, dahilan para makakuha po ng mas murang halaga po ng bigas? Yung mga um, negosyante po natin, uh, Sir Leonardo, na baka pag, ah, samantalahin yung pagkakataon at ah, later on, ibenta po nila sa mas ah, mataas po na presyo po ang ah, bigas sa merkado, ah, Sir Leonardo.
Ah, ang alam ko kasi, Kwan, principally sa kwanto eh. Pagka subasta, principally kwanto.
Mhm.
Ah, well, D S W D pa siguro, pwede pa rin silang makisali, ah, yung pong mga local government units, et cetera.
Mhm.
Ah, at the same time, pati po yung mga pribadong ano po, negosyante, pwede pong makabili, makipag-auction po sila na ito pong mga bigas na ito.
Mhm. Mhm.
So, kaya lang, Bombo Justin, hinihintay pa na, natin yung ano, yung magiging implementing rules eh.
Mhm.
So, hindi po agad-agad ma-, ma-, masasagawa po itong pagsubasta, ah, hanggat hindi po lumalabas yung mga procedures, mga reg-, reglamento po na magmumula po sa National Food Authority Council. Ito po yung pinakahunta direktiba po ng N F A, ah, interagency po ito.
Mhm.
So, depende po kung gaano silang kabilis magpalabas ng implementing rules, saka lamang po, saka lamang po pwedeng makisali.